Ang payong ito ay aking dinededicate sa ating magigiting na bayani ng Kristyanismo na wala pong iba kundi ang ating mga pastor. Nais ng 50 payo na ito ay gabayan ng mga pastor patungo sa pagiging mabuting pastor. At narito po ako, bagaman hindi rin ako perpekto, pero ginawa ko ang mga payong ito base sa diwa ng salita ng Diyos. Kaya kung ikaw ay pastor at nais mong maging mabuti at magaling na pastor, pakinggan mo ang mga payong ito. Number 1, ang mga umaaten o miyembro sa church ay regalo ng Diyos sa atin. Inuulit ko, ang mga umaaten o miyembro ng simbahan ay regalo ng Diyos sa atin. Tinawag ko silang regalo sapagkat ang lahat ng galing sa Diyos ay mabuti. Malinaw na sinasabi ng Biblia sa Acts chapter 2 verse 47, "And the Lord added to their number daily those who are being saved." Malinaw na si Lord ang nagdadagdag ng miyembro sa isang local church. Kaya inaasahan tayo ng Diyos na kalingain natin sila. Hindi aksidenteng namasyal lang sila at hindi rin totoo na padala sila ng diablo o ng impacto kapag hindi natin type o kasundo. Sa ayaw man o sa gusto natin, sila ay bigay ng Diyos sa ikabubuti natin. Kung hindi mo kasundo ang isang miyembro, just ask yourself pa rin. Baka sinusubukan ka lang ng Diyos kung gaano katatag ang iyong pag-ibig. Kaya naandyan ang mga yan. Ang big idea dito is, ang miyembro ay padala ng Diyos sa atin. Number 2, bago mo ipangaral ang isang bagay, siguraduhin mo munang isinasabuhay mo muna ito. Again, bago mo ipangaral ang isang bagay, siguraduhin mo muna na isinasabuhay mo muna ito. Kumbaga sa kasabihan, you must practice what you preach. Napakahalaga ng integridad sa isang pastor na maging isang good model. Nakakahiya sa isang pastor na nagiging katitisuran din. Kaya bago magpastor, siguraduhin patay ka na sa mga masasamang ugali gaya ng kayabangan, pagiging tamad, pagiging kuripot, pangakong hindi natutupad, o yung mga ayaw tumanggap ng pagkakamali, pagsisinungaling, pagiging malapit sa babae, gahaman sa pera, at iba pa. Kaya kung hindi mo kayang gawin ang isang bagay, huwag mo na ipangaral. Ibang topic na lang, sir. <laughs> Kaya ang big idea dito is you must practice what you preach. Number 3, bilang pastor, dapat alam natin ang pinasok nating buhay. Again, bilang pastor, dapat alam natin ang pinasok nating buhay. Tayo po bang mga pastor, alam po ba natin ang pinasok natin? Alam po ba natin na tayo ay laging binabasa ng tao? Sa maliit na pagkakamali lang natin, ang bilis agad gumuho ng ministry mo bilang pastor.
So, ganyan kahirap maging pastor. Kaya ang pinakasentro ng ating pagiging pastor ay ang ating patotoo. Again, inuulit ko, ang pinakasentro ng ating pagiging pastor ay yung ating patotoo. Yan po ang una natin dapat ingatan. Kaya nga hindi recommended yung magpapastor ka agad kung hindi ka pa hinog sa mata ng mga tao. Dahil ang pagpapastor po natin ay serbisyong publiko na dalhin ang mga tao sa Diyos. Tayo ang gumagabay sa mga taong nasa kadiliman patungong kaliwanagan. Dahil lang kay Kristo, matagal lang nalulugod ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng tinapos na gawa ni Kristo once and for all. So, hindi na natin poproblemahin ang relasyon natin sa Diyos. Okay na okay na tayo sa Diyos eh. Ang problema na lang natin dito ay yung mga tao. Misyon natin pakibagayan ang lahat ng uri ng tao sa church. Kaya isang napakalaking challenge na dapat hinaharap ng isang pastor ay ang kanyang sarili mismo. Kaya dapat ang isang pastor ay nakapokus sa ugali niya. Yan ang kanyang primary objective. Secondary lang siguro yung galing mo sa preaching, galing mo sa pagpapatakbo ng church, at galing mo sa pag-aabot sa mga unbelievers at pag-aalaga sa mga believers. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Aanuhin mo ang galing mo sa preaching kung marami namang naiinis sa'yo. Aanuhin mo naman ang galing mo sa teaching kung sarili mong pamilya ay sinusuka ka. Aanuhin mo naman ang galing mo sa pagpapatakbo ng church pero wasak ang iyong relasyon sa kapwa mo kapatiran. Kaya ang epekto niyan, imbis na dumami ang workers mo, magiging come and go lang ang mga magkukumit sa'yo. May umaalis, may dumadating, may umaalis, may dumadating. Di ba pwedeng may dumadating, may dumadating, at may dumadating, at pagkatapos walang umaalis? Kasi yun ang unang church nung araw eh, nung panahon ni Apostol Pablo. Diba sabi sa mga Gawa 2:47, and the Lord added to their number daily those who were being saved. Ayan no, sabi dyan, di ba? Daily. Nagdadagdag daw ang Diyos sa mga naliligtas. Ngayon, kapag ang church mo ay come and go ang mga tao, hindi po yun healthy at hindi po yan gusto ng Diyos. Something wrong either you or someone else. Kaya ang big idea dito is character is the foundation of your ministry. Okay, number 4. Tandaan, nasa ugali ng pastor ang ikakatahimik o ikagugulo ng isang local church. Again, tandaan, nasa ugali ng pastor ang ikatatahimik o ikagugulo ng isang local church. Bilang tinawag na pastor, no, dapat alam natin ang pinasok talaga nating buhay eh. Ang buhay ng tinawag na pastor ay napakasagrado. Kahit anong buti ng Diyos, kung ang pastor ay bad pastor, asahan mo na unhealthy relationship ang magtutuloy-tuloy sa pastor's wife, leaders, workers, at members. Kaya kung ano ang puno, siya ang bunga. Ang pastor talaga ang tinitingnan ng lahat ng pamilya sa church eh. Sa pastor naka-spotlight kung paano tayo mag-isip, magsalita, o gumawa. Kaya araw-araw nating panalangin sa Lord na, Lord, itago mo ko sa iyong likuran at kayo ang makita sa aking buhay. Kaya Dapat bantayan natin ang ating mga ugali para makita si Kristo sa atin. Kaya ang motto ng sanlibutan na you can't please everybody ay hindi dapat maging excuses o motto ng isang pastor. Kaya ang big idea dito is, for the sake of winning people to Christ, you should please everybody. Number 5, failure ng isang pastor ang mga natitisod sa church dahil sa atin. Again, failure ng isang pastor ang mga natitisod sa church dahil sa atin. Kapag sinabing pastor, no, tayo ay tinawag upang mag-alaga ng miyembro sa church eh. Kaya responsibilidad natin na sila ay ipanalangin, turuan, bantayan, pagtiyagaan sa kanilang mga kahinaan, suportahan sa kanilang talento o pagkatawag. At higit sa lahat, ituring na parang mga anak. Kaya kapag yan ay umalis dahil natisod sa ugali natin o natisod sa ibang kapwa miyembro, pananagutan natin yan sa Diyos. Remember, ang mga yan ay padala ng Diyos sa iyo. May purpose si God kung bakit sa iyo natapat ang ganyang miyembro. Kaya isang napakalaking failure kapag umalis at lumipat ng church yan dahil natisod sa iyo. Tayo na ang mag-adjust, mga pastor. Remember, pastor ka, ikaw ang dapat na nag-a-adjust. So ang big idea dito is, dapat tayo lagi ang nag-a-adjust. Number 6, bilang pastor, responsibilidad natin ang healthy relationship sa church. Again, bilang pastor, responsibilidad natin ang healthy relationship sa church. Healthy ba ang mga relationship sa church natin? Dapat kung gaano tayo nakafocus sa activities ng church, ganun din dapat tayo mag-focus sa relationship ng iyong pamilya. Ang mga tampuhan, awayan, di pagkakasundo, pagkakampi-kampi ay malaking challenge sa simbahan. Walang perpektong church. Amen po ba? Ngunit isang katotohanan na tayong mga pastor ay inaasahan ng Diyos na proteksyonan ng kanyang church. Tama, walang perpektong church pero hindi yan ang ating excuses para ipagwalang bahala ang kagatan at sakmalan sa mga miyembro. Malinaw na ito ay gawa ni Satanas. Tingin mo, ikaw ba, papayag ka ba na balato mo lang sila kay Satanas? Ang mga ito'y maiiwasan, depende pa rin sa pastor eh. Depende kung paano natin sila ipanalangin, depende kung paano tayo mag-disciple, depende kung paano tayo mag-educate sa kanila ng mga topic na gaya ng Christian ethics or Christian living. So ipanalangin natin sa Lord na bigyan tayo ng gift of counseling and teaching para makatulong tayo maiwasan ang tisuran sa local church. Ang big idea dito is, blessed are those who are peacemakers. Okay, number 7, iwasan ang favoritism sa church. Again, iwasan ang favoritism sa church.
Isang katotohanan talaga na ang pastor ay pinakasentro ng atensyon sa simbahan. Tayo ang tinitignan ng mga tao. Kaya kung tayo ay may favoritism, ito'y nagiging parang anay na sumisira sa relasyon ng mga workers mo at ito'y nakakapag-create ng bitterness at selosan sa kanila. Kaya maaari sana ay iwasan natin ang favoritism sa miyembro. Hindi porke malakas mag-tithes, sobra tayong makadikit sa tither na miyembro o worker. Halimbawa, sa symptom ng favoritism ay laging pinupuri sa pulpito, laging kasabay kumain, kababagong miyembro pa lang, ginawa agad leader ng isang ministry. Pero kung sino yung walang pera, hindi popular at hindi celebrity ay hindi natin pinapansin. So para maiwasan ang favoritism sa church, iwasan pumuri ng tao, lalo na sa pulpito, at maging fair ang treatment, gusto man natin o hindi, sapagkat lahat ng miyembro ay padala ng Diyos sa atin para kalingain at mahalin ng pantay-pantay. So para maiwasan ang favoritism sa church, iwasan pumuri ng tao, lalo na sa pulpito, no? At maging fair ang treatment, gusto naman natin o hindi, sapagkat lahat ng miyembro ay padala ng Diyos sa atin para kalingain at mahalin ng pantay-pantay. Ang big idea, huwag magsimula ng alitan. Number 8, sikaping maging kagiliwan ng mga tao sa church. Again, sikaping maging kagiliwan ng mga tao sa church. Isang magandang halimbawa pa rin dito ay si Jesus noong bago siya mag-ministry. Ayon sa Biblia, Lucas chapter 2 verse 52, patuloy na lumaki si Jesus, lumawak ang kanyang karunungan at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. So, yan no, si Jesus, no, lumaking kalugod-lugod sa Diyos at sa tao. Iba pa rin talaga yung kagiliwan ka ng tao dahil sa iyong mabuting ugali, no? Kasi naandun yung respeto eh. Si Jesus ang magandang halimbawa dito. Kapag siya ay dumadating sa ibang bayan, masaya ang salubong sa kanya ng mga tao. Kumbaga sa karisma niya, eh, idol na idol siya ng mga mamamayan. Kapag may nakarinig na naandyan na si Jesus, ang mga tao ay nagtatakbuhan pasalubong kay Jesus eh. Sa sobrang tuwa at giliw ng mga tao. Tayo mga pastor, ano ba tayo sa church? Tayo ba ay kinagigiliwan ng tao? Hindi nga, real talk to. Natanong ba natin sa sarili natin yon? Tayo ba yung tipong kapag ikaw ay dumadating, ang mga tao sa church ay masaya nagsasabi, "Uy, andyan na si pastor! Yay! Tara, salubungin natin!" O, di ba? O tayo yung tipong kapag dumadating tayo sa church, ang mga tao ay natatakot. "Uy, andyan na si pastor, tara, magtago tayo." O kaya, nag-aalisan. O kaya, hindi ka pinapansin. So, ang big idea dito is, ang respeto ay ina-earn, hindi pinipilit. Okay, number 9. Huwag haluan ng negosyo ang mga church activities. Again, huwag haluan ng negosyo ang mga church activities. Sabi sa Biblia, no? "But remember the Lord your God, for it is He who gives you an ability to produce wealth." Sabi sa Deuteronomy 8:18. Yes, Totoong God gave us the ability to produce wealth. Pero wag naman sa paraan na pati church building natin ay gagamitin natin para sa mga seminar ng negosyo, gaya ng networking products, di ba? Tapos ang ating downline ay miyembro. Eh, isang advantage nga naman na sa dami ng miyembro mo, maging downline mo sila. Malaki ang iyong kikitain, ika nga, dahil sa, syempre, sa iyong impluwensya. Mukhang tama pero ang dulo ay mali eh. Nawawala ang pagiging sagrado ng pagkapastor mo dahil lang sa pagkita ng pera. Marami na hong pastor na nagtangka niyan at karamihan ay hindi naman nagtagumpay eh. Sa una lang kumita pero sa huli, nabaon sa utang. Tas marami nang nagkasira-sira ang relasyon ng pastor at miyembro dahil sa networking business na yan. Dahil nakalimutan nila na ang bahay ng Diyos ay hindi bahay ng negosyo. Remember, minsan si Jesus ay nagalit at sinabing, alisin niyo rito ang mga yan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama. Sa John chapter 2 verse 16. So ang big idea dito is, huwag nating haluan ng palengke ang ating mga ministries. Okay, number 10, iwasan mag-preach ng sobrang haba. Again, inuulit ko, no? Iwasan mag-preach ng sobrang haba. Sa totoo lang tayo mga pastor, madalas napapasarap sa, pagtuturo at pagpipreach. Lalo na feel na feel mo yung topic na tinuturo mo, no? Pero dapat tingnan mo rin yung mga nakikinig sa'yo. So, maging sensitive ka. Baka nagugutom na ba sila? O inaantok na ba sa haba ng preaching mo? Ayon sa studies, no? Ang mga tao ay meron lamang silang 30 minuto na handang makinig sa'yo. More than that, posible na hindi na sila nakikinig sa'yo. Kaya mas safe na rin siguro na iksian mo na lang yung pagpipreach mo dahil baka next week ay hindi na sila umattend sa'yo. Nakakalungkot, no? Marami yung mga pastor na minsan nananadya talagang habaan ng preaching eh. Dahil sinusubukan daw nila ang kanilang tagapakinig kung ito'y handang magsakripisyo para kay Kristo o kaya leading daw sa kanya ng Holy Spirit. Teka muna, Diyos ka ba para manubok? Kung di ka Diyos, tigilan mo yung unbiblical wisdom mo. Anong leading ng Holy Spirit? Kung leading ng Holy Spirit yan, bakit hindi na bumabalik ang mga nakikinig sa'yo? Remember, ang Diyos ay Diyos ng kaayusan. Check natin motibo natin, no? Baka nauuhaw ka lang sa maraming audience o nauuhaw lang tayo magsalita sa maraming audience at hindi uhaw sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Ikaw ang nasisira, hindi yung nakikinig sa'yo. Remember, tayo mga pastor ay public servant at ang Sunday service ay tinatawag na service. Kaya nga Sunday service eh. Inaabot natin ang mga tao. Dapat lumagay tayo sa kalagayan ng audience mo. Subukan mo kaya lumagay sa audience mo. Dapat hindi lang ikaw ang masaya sa pagpipreach mo eh. Dapat lumagay tayo sa kalagayan ng audience mo. Dapat hindi lang ikaw ang masaya sa pagpipreach mo eh. Dapat yung nakikinig din sa'yo. Isang payo lang kaibigan, iksian mo lang yung preaching mo para balik-balikan ka ng tao. Kasi maganda na yung may pasuspense ka para balikan ka. Kasya naman yung nasabi mo na nga ang lahat, pero sinusumpa na ng tao sa haba ng preaching mo. Kasi kung isang oras at kalahati kang laging nakikita sa pulpito, baka kasawaan ka ng tao. Tapos magtatanong ka pa kung bakit hindi na umaattend si sister, bakit hindi na umaattend si brother. Kasi umay na umay na sa turo mo. Tandaan, ang banal na espiritu ay may kaayusan. Ayaw ng banal na espiritu ng may nasasaktan. Kaya konting disiplina, kaibigan. So ang big idea dito is maging sensitive sa nararamdaman ng iba.